The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Cagayan Police nagsasagawa na ng hot pursuit operations matapos ang pamamaril kay Rizal Mayor Ruma at sa dalawang iba pang individual.
Pagdinig naman hinggil sa nadiskubring submarine drones at hinihinalang Chinese spy activities, magpapatuloy ngayon sa Senado.
Itong pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas, panibagong budol umano ng gobyerno ayon kay VP Sara Duterte.
Ang Vice Presidente naman sa Netherlands plano magdiwang ng birthday sa Mayo kasama ho si dating Pangulong Duterte.
Ang PNP IAS naman nakatanggap ng halos 700 reklamo laban sa ilang tiwaling mga pulis. Pero ang bilang katumbas lamang daw ng 1% ng buong puwersa ng kapulisan.
At ang CBCP naman nakiusap sa publiko na huwag gawing politika ang usapin sa susunod na Santo Papa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes, mga kabrigada, April 24, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Nagkasa ng malawakang hot pursuit operations ang Rizal Police Station at iba pang himpilan ng Cagayan Police Provincial Office kaugnay sa pamamaril kay incumbent Rizal Cagayan Mayor Attorney Joel Ruma at dalawang iba pang individual. Nangyari po ang insidente bandang alas 9 ng gabi nitong Miyerkules, April 23, habang nangangampanya ang alkalde sa Barangay Iluru sa naturang bayan. Nagpapapicture umano si Ruma kasama ang ilang mga residente sa lugar nang biglang sumulpot ang mga armadong kalalakihan at saka siya pinagbabaril. Nakatakas sa mga sospek at sa ngayon ay patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Isinasagawa ng high-risk checkpoints sa mga karatig bayan upang maharangan ang pagtakas ng mga sospek. Hinihikayat naman nila ang publiko na agad ipagbigay alam ang anumang impormasyon na maaaring makatulong para ho sa pagkakakilanlan ng mga salarin.
Brigada Balita Nationwide.
Pamahalaang panlalawigan naman ng Batangas, ititigil na raw ho muna yung pamamahagi ng scholarship assistance alinsunod sa kautusan ng COMELEC. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinahinto ng Commission on Elections ang pamamahagi ng mga ayuda sa lalawigan ng Batangas. Sa desisyon ng COMELEC en Banc, sinuspindi nito ang exemption sa distribusyon ng tulong pang-edukasyon na binigay sa provincial government. Bilang pagpapakita ng respeto sa proseso ng eleksyon at ng batas, agad tumalima ang pamahalaang panlalawigan. Pero sa isang pahayag na inilabas ng Batangas Provincial Legal Office, bago nila natanggap ang kautusan, ay nakapamahagi na sila ng educational assistance sa kanilang mga scholar at iba pang maintainers kahapon ng umaga. Kaya bilang pagtalima sa kautusan ng COMELEC, ay hindi na itinuloy ang pamamahagi ng scholarship assistance sa mga nakaschedule kahapon ng hapon. Tiniyak rin ng pamahalaang panlalawigan na sila ay nananatiling nakatuon sa pagsunod sa mga alituntunin at direktiba ng mga ahensyang pambansa, lalo na ang COMELEC. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, fake news daw ang kumakalat na issue na pinatatanggal nitong si Congressman Rodante Marcoleta ang mga crucifix sa mga ospital. Ayon kay Marcoleta, masyado raw pinalalaki ang kanya mga kritikong issue gayong malinaw anya ang nilalaman ng House Bill 4633. Nakasaad sa naturang panukala na binibigyan ng kalayaan ang mga pasyente kung anong religious mementos ang nais nilang isabit sa mga kwarto ng ospital. Hindi naman lahat daw kasi ay pasyente Katoliko, tulad na lamang ng mga Protestante, Muslim at iba pang mga relihiyon.
Binigyang linaw ng mambabatas na siya isang abogado at iginagalang niya ang paniniwala ng lahat ng mga mananampalataya kabilang na ang mga Katoliko.
Kaya lahat po nung nagsasabi na ako ipinagbabawal ko po yung mga pinaalis ko raw po yung mga crucifixes, huwag po kayong maniwala sa ito po isang kasinungalingan na pinipilit po nilang ibato laban sa akin dahil nga po siguro gusto lang po nila akong siraan.
Tinig ho yan ni Representative Rodante Marcoleta.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagdinig hinggil sa mga nadiskubring submarine drones at maging hinihinalang Chinese spy activities magpapatuloy daw ho ngayon sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagpapatuloy muli ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones ang pagdinig nito mamayang alas 9 ng umaga, kung saan tulad kahapon ay tatalakayin pa rin dito ang tungkol sa mga nadiskubring submarine drone sa iba't ibang parte ng bansa at maging ang hinihinalang spying activities ng mga Chinese. Kabilang naman sa mga madadagdag na resource speaker ngayong araw, ang mga kalihim ng Department of Information and Communications Technology, Department of Science and Technology, at maging ang National Mapping and Resource Information Authority in the Philippines. Sa pagdinig kahapon, binanggit ng Philippine National Police na may nakita sila na International Mobile Subscriber Identity Catcher sa likod nga ng sasakyan ng Chinese na naaresto sa Makati. Lumalabas naman na maaaring magamit ang IMSI catcher na ito sa pagmomonitor ng mga usapan at maging pag-impersonate ng mga partido. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Duda naman si Vice President Sara Duterte sa kalidad ng ibinebentang 20 pesos na kada kilong bigas dyan ho sa bahagi ng Visayas. Ayon kay VP Sara, kutob niya ay hindi makakain ng tao ang ibinebentang bigas ng pamahalaan. Nagbabala rin siya sa publiko na isa lamang ito sa mga panibagong pambubudol na ginagawa ng gobyerno. Tinawag din niya itong pangakong pampolitika lamang na layuning palakasin ang tsansa ng mga kandidato sa Senado ng Administrasyong Marcos. Mababatid na ipinag-utos ng Pangulo sa Department of Agriculture na maglatag ng mga hakbang para maipagpatuloy ang mababang presyo ng bigas hanggang taong 2028.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, 7:10 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Vice President Sara Duterte sa the Netherlands daw planong magdiwang ng birthday kasama ho ang amang si dating Pangulong Duterte. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babalik sa Netherlands si Vice President Sara Duterte para ipagdiwang ang kanyang kaarawan sa May 31 kasama ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang ambush interview sa Negros Occidental, sinabi ng Vice Presidente na magtutungo muli siya sa Netherlands kasama ang kanyang inang si Elizabeth Zimmerman, ang ex-wife ng former president. Ayon kay VP Sara, nangako siya sa kanyang mga magulang na sila ang kasama niya sa kanyang birthday, kaya naman babalik siya sa The Hague. Dagdag pa niya, sinabihan niya ang kanyang ina na sa kaarawan niya na lang sila magkikita-kitang tatlo. Hindi umano kasi ito nakapasok ng bumisita sa dating asawa sa Netherlands kamakailan dahil walang pahintulot. Mababatid na kababalik lang din ni VP Sara nitong buwan matapos ang 3 linggong pananatili sa Netherlands para suportahan ang kanyang ama na hawak ngayon ng International Criminal Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
House leader sang-ayon sa pahayag ng Malacanang na fake news ang ugat ng pagbagsak ng ratings ng Pangulo. Brigada Haji Camino sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isinisi ni House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong sa naglipa ng fake news at disinformation sa social media platforms ang pagbaba ng rating ni Pangulong Bongbong Marcos. Batay kasi sa survey ng Pulse Asia noong March 23 hanggang 29, bumagsak sa 25% ang approval ratings ni Pangulong Marcos mula sa dating 42%.
Tumaas naman ang disapproval ratings sa 53% mula sa dating 32%. Sa panayam kay Adiong, sinabi nitong maaaring napapaniwala ang publiko sa mga pag-atake kay Pangulong Marcos at sa kanyang administrasyon dahil sa dami ng ipinakakalat na fake news at dinoktor na video. Naniniwala si Adiong na umiiral na rin ang culture of impunity sa online platforms. Bunsod nito, iginiit ng kongresista na napapanahon ng magkaroon ng regulasyon sa paggamit ng social media.
Una sa lahat, nagliparan na nga yung mga social media accounts, mga social media applications na walang nagpupulis sa kanila, that anybody can say anything under the sun without any sense of accountability, no? So nakikita natin yung culture of impunity also dominates, no, the online space, which to me, if not regulated, would be detrimental, at least at the very least, yung sinasabi mong the effect of those mga vloggers or active in social media na nagko-condition ng perception ng tao, which to me, unfortunately, happens to be karamihan doon ay fabricated at gawa-gawa lang.
Bukod sa ratings ng Pangulo, apektado rin umano ang integridad ng tanggapan dahil sa mga lumalabas na fake news.
I think that's the sad reality of it all. No? Even yung hindi lang yung personality behind the office, but the integrity of the office in itself ang nawawalan or inaatake ng mga partisano ng mga social media, active social media users.
Nauna rito, sinabi ng Malacanang na maididikit sa ipinupukol na maling impormasyon sa social media ang pagbagsak ng ratings ni Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Si Pangulong Marcos, suportado raw ho ang pagbuhay ng steel mill industry sa Northern Mindanao. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang buong suporta sa muling pagbuhay ng National Steel Mill sa Northern Mindanao na anya'y mahalaga sa isinusulong na industrialisasyon ng bansa. Sa pulong ng Regional Development Council ng Northern Mindanao, sinabi ng Pangulo na may mga dayuhan at lokal na grupo na interesado sa pakikipagtulungan para buhayin ang National Steel Corporation. Layunin ng inisyatibang ito na palakasin ang lokal na produksyon ng bakal na itinuturing na mahalaga sa pag-unlad ng mga industriya sa bansa.
Noong December 2024, nagsagawa ang National Economic and Development Authority at RDC 10 ng isang forum upang talakayin ang posibilidad ng pagtatayo ng integrated steel mill sa rehiyon. Dumalo rito ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor, kabilang ang pamahalaan, business sector, lokal na pamahalaan at akadim. Kasabay nito, inatasan din ng Pangulo ang Department of Energy na suriin ang kapasidad ng Agus Pulangi Hydropower Complex sa Bukidnon upang matiyak na may sapat na supply ng kuryente para sa operasyon ng steel mill. Dahil ang kinakailangan daw na supply sa steel production ay humigit kumulang 1,500 megawatts, mas mataas sa kasalukuyang kapasidad ng planta. Iminungkahi rin ng mga miyembro ng RDC 10 ang muling paggamit sa 500 hectares na dating lokasyon ng National Steel Corporation. Samantala, ang naturang plano ay inaasang makakatulong upang maibalik ang reputasyon ng lugar bilang Industrial City of the South at makapagbukas ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP IAS nakatanggap na ng halos 700 reklamo laban sa mga ilang tiwaling pulis. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng PNP Internal Affairs Service na nananatiling masigasig sa tungkulin ang malaking bahagi ng kapulisan. Sa kabila niyan ng 674 na mga reklamong kanila nang natanggap laban sa ilang tiwaling pulis mula Enero hanggang itong April 22. Ayon kay PNP IAS Inspector General Brigido Dulay, ang nasabing bilang ay katumbas lamang ng 1% ng kabuang workforce ng PNP. Paliwanag ni Dulay, maaring tumaas ang bilang ng reklamo, hindi dahil dumami ang mga lumalabag sa batas, kundi dahil mas lumalakas na ang loob ng publiko na magsampa ng kaso. Noong 2023, nakapagtala ang IAS ng 1,897 na mga reklamo laban sa mga pulis habang umakyat ito sa 2,073 noong nakaraang taon. Ayon kay Dulay, mahalagang magsampa ng formal na reklamo ang mga mamamayan upang mapanagot ang mga abusadong pulis.
Yun pong datos namin, sa datos po ng Internal Affairs Service, yun naman pong mga pulis natin na nasasangkot sa mga ganitong pangyayari. Ito naman po ay mga 1% lang po ng buong puwersa ng kapulisan. Hindi po ito justification para gawin po ng mga pulis natin. Pero para po sa 99%
Na mga kasama ko po sa PNP na wala akong problema. Marami po dyan, di naman sa operations, ano? Ang trabaho, nagtatrabaho ng matino, nagtatrabaho ng maayos.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan ng Catholic Bishop Conference of the Philippines sa publiko na tigilan na ang pangangampanya para po kay Luis Antonio Cardinal Tagle para ho maging susunod na Santo Papa. Ayon po kay CBCP Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Siciliano, sakaling mapili si Tagle ay magiging negatibo ang tingin ng ibang lahi dahil tila ginagawang politika na ng iba ang pagpili sa susunod na Santo Papa. Magandang gawin anya sa ngayon ay ipagdasal na lamang si Tagle at ang iba pa mga cardinal electors. Si Tagle nga ho mga kabrigada isang pro-prefect ng Dicastery for Evangelization, isa po sa mga sinasabing papabili o yung papabol o contender na magiging Santo Papa.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpakita naman ng matinding suporta mga residente ng Cainta Rizal para kay Senador Bong Go matapos dagsain ng mga supporters ang isinagawa niyang motorcade. Pinangunahan ho ng mambabatas ang motorcade kasama ang ilang lokal na mga opisyal sa Rizal. Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat ang mambabatas at sinabing kung muli siyang pagkakatiwalaan ng mga tao sa Senado ay mas paigtingin pa niya ang kanyang adbokasiya sa serbisyong medikal, pagpapagawa ng mga malasakit centers at iba pang programang nakatutok sa mga mahihirap.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Agad hong nagpaabot ng tulong pinansyal ang Brigada News FM Cebu sa tulong po ng ating mga kabrigada para ho sa pamilya ng 16 anyos na estudyanteng nalunod matapos yung subukang iligtas ang kanyang tatlong kasamahan dyan ho sa Carcar, Cebu. Emosyonal ho si Aileen Campanya, ang ina nang nasawi ho na si Mark Ian, nang matanggap ang tulong mula ho sa ating listener na taus-pusong nagbigay ng tulong para po sa kanilang pamilya. Kaya't labis po ang kanyang sakit sa muling pagkawala po ng isa pang mahal sa buhay na may marami pa sanang pangarap sa buhay. Malaki pong pasasalamat ni Aileen sa Brigada Cebu, sa One Tahanan Party List at sa mga listeners sa natanggap po nilang tulong na umabot po na mahigit sa 15,000 pesos.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao
at Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.